Tingnan ninyo, kayong tatlo, talagang mapalad ako at binigay kayo ng Diyos sa akin. Kaya lang, alam ninyo, ah, mapupunta naman tayo sa ah, Gattaran bukas. Alam niyo yung mga tao, gusto nila mab-, ah, mabilis lang tayo para makauwi na sila, para makapagtrabaho na naman. Kaya warning ko lang sa inyong tatlo, ha, especially sa inyong dalawa. Ah, dating mayor, ah, dating mayor kayo, ah, huwag parabahin.
Yung mahaba.
Kailangan na ah, ibigay na natin yung impormasyon kung ano yung gusto natin gawin, kung paano natin gagawin. Tama na yun. Eh, ikaw, Joan, nag-iistorya ka pa ng ano, ah, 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 kaya wag, wag mo nang ikumpanya si Governor, mananalo na yun.
Yes po. Nagdadagdag ng kwento.
Ah, Romy, ah, kasi ah, kung ikaw, idol mo masyado si Governor, nagiging, ah, imbes na five minutes, nagiging fifteen minutes ka.
Hindi.
Relax ka lang, ha?
Nagiging proud lang tayo, sir, na meron tayong mga leader na talagang tumututok sa pangangailangan ng mga tao.
Kaya, kaya, naintindihan ko yung pero kailangan umuwi na yung mga tao at ma- makapagtrabaho na. Ah, Red, ah, dagdagan mo ng konti yung iyo. Ah, hindi, wala nang, ah, ito, itong serbisyo mo ngayon, wala nang bayad.
Yes.
Kaya, iksihan mo na lang.
<laughs> Opo. Yes, opo.
Ah, huwag mong iksihan, habaan mo.
Ah, dadagdagan ko na.
Maiksi ka pa. Maiksi ka. Alam ko, dagdagan mo na.
Ma- maiksi na yung pangalan ko at apelyido ko.
Ah, ah, oh, dagdagan mo na yung ano, dagdagan mo na yung pananalita mo.
Dapat dagdagan ko pa. <laughs> Dagdag.
Itong dalawa, bawasan. Ah, yan. So, ah, ah, alam niyo, ah, ah, hindi ako makakasama sa inyo. Ah, kaya ah, meron na naman akong meeting. Ah, saya, magtos muna tayo ng kape. At ah, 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 para makaalis na ako.
Para ano, One
One Cagayan!
One
One Cagayan!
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 Sama-sama, One Cagayan, magkaisa, One Cagayan. Tuloy-tuloy sa pagbabago, sa progreso at sa pag-asenso. Kapit-bisig na isigaw, One Cagayan. Sama-sama, One Cagayan, magkaisa, One Cagayan. Tayo ay maghawak kamay para sa probinsyang minamahal. Sama-sama, One Cagayan, magkaisa, One Cagayan. Tuloy-tuloy sa pagbabago, sa progreso at sa pag-asenso. Kapit-bisig na isigaw, One Cagayan.
Pagkakaisa!
Lakas ng Cagayan!
One Cagayan!
One Cagayan!